Patay na yung mister mo. O patay na yung mister mo tsaka yung anak mo. Nakalabas na ako. twenty years ko lang dinusa. Alam mo naman ngayon sa mga kulungan, di ba? May pwede magpasarap-sarap ng buhay diyan. May mga aircon, may mga kwan. Pero binabago na yan ng gobyerno ngayon.
Opo, ah, at kung, kung kayo po ang tatanungin, no, dahil
Eh, depende ho yun. Kung ma-aprobahan yung lethal injection, eh, kung sa akin ho, eh, parang uh, may sinasabi sila, kahit na patayin mo yung isang kriminal, eh, kailangan in humane way. Siguro papatulugin na rin ho. Pero yung mga, mga kababayan natin, yung mga pamilya ng mga biktima, gusto nila eh, magdusa rin yung kanilang, yung mga suspect, yung mga kriminal, yung pumatay sa uh, kamag-anakan na mahal nila sa buhay. Sa akin, sir, eh, pag eh, kagaya ito, ayaw ko, eh, ito na lang ho yung suggestion ko. I-incarcerate ka, ikulong ka dyan, hindi ka na makakalabas. Lalabas ka na lang dyan sa kulungan. Alisin mo na yung G C T A. Wala nang good conduct and time allowance pag uh, gumawa ka ng karumal-dumal na krimen. Mamamatay yung libingan dyan pag uh, uh, dyan ka na kasi mamamatay o isusurrender ka sa kamag-anak mo. Ganun ho nangyayari sa abroad eh. Dito sa atin kasi, sampu ng pinatay mo, akala mo, ang bilang mo, four hundred years, hindi ho eh. forty years lang dahil sama-sama yung siniserve mo yun. Pinatay mo ito, number one, number two. Yung lahat ng pinatay mo, sentensya sa'yo na forty years, bawat life imprisonment, isang beses mo lang, isa, sabay-sabay mo isisilbi yun. Useless din, di ba? Tapos may good conduct and time allowance pa. Ito, pag sinabi mo one forty, talagang one, four, four hundred years. Pag sinabi ng judge, you will be incarcerated for the rest of your life. Ibig ko sabihin, lalabas ka na lang sa kulungan na yun, nasa ataol ka na. Dapat po natin i-adapt siguro yung pag mga heinous crime, mga ika nga massacre, yung mga sa drugs. Kung hindi po siya ika nga uh, life. Sa atin no kasi life sentence forty years lang sir eh. Tapos pag may good conduct and time allowance, G C T A, yung forty, nag sixty pa lang, fifty pa lang, laya na siya.